Sa Munich Security Conference, mainit na nagtalo ang mga kinatawan ng Pilipinas at China tungkol sa West Philippine Sea. Matapang na iginiit ni Kalihim Enrique Manalo, ipinaglalaban lang natin ang ating karapatan ayon sa UNCLOS. Nasa loob ng ating teritoryo ang ating ginagawa. Ngunit giit ng dating opisyal ng China na si Fuang, ang China ang may-ari ng South China Sea. Kami ang may pananagutan sa katatagan ng rehiyon. Hindi pumayag si Manalo. Walang gyera, pero mataas ang tensyon. Kapag ang malalakas ay pinapayagang baluktutin ang batas, ang mahihina ang nadedehado. Bago ang lahat, sasamahan niyo ba ako sa paglaban sa karapatan natin sa ating soberanya? Mag-like and subscribe na kung maka-Pilipino ka.
Habang patuloy ang panggigipit ng China sa ating tropa't mangingisda, naalala ng marami, noong panahon ni Noynoy Aquino, handa siyang lumaban kahit barilan para ipagtanggol ang ating teritoryo.
Pero sa ilalim ni Duterte, takot.
Yung papel, sa totoong buhay between nation, yung papel, wala yan.
Kayo mga Pilipino nakikinig ngayon, boundary lang, tubig lang naman, hayaan mo yan.
Ayon sa saligang batas, nasa kamay lamang ng mga Filipino ang soberenya. Traidor ka sa pagmumungkahi ng aneksasyon.
Hanggang kailan tayo magpapakamangmang sa sarili nating dagat? Kayo ba, anong pananaw nyo, lalaban ba tayo? Ipakita sa pag-comment sa baba.